Meron tayong pabong namatay na naman, no? Sugat dito sa side na to. Hindi naman siya, ayan, isa sa suspect na to. Magandang araw po. Ngayon ay meron tayong hindi in-expect doon sa mga pabo natin. May namatay kaming pabo na isa, babae, malaki. No, malaking pabo. So yun ay alamin natin ngayon kung anong dahilan ng pagkamatay ng pabong yon. So tara, no, dala ko na rin itong pakain sa mga alaga, no, para ibigay ko na rin dito kasi madadaanan natin, no, tayo ngayon ay sasalubungin ng mga alagang pabo, mga manok dito pagpasok natin. Tara. Yan, itong ibang inahing manok namin, nandito na. Mga pinapakawala namin. Yan, may mga sisiw na rin kami dyan. Nasa labas. Ayan, bago ang lahat, no, pakainin ko lang din muna to. Kasi mamaya pagpasok natin dyan, pagtutulungan nila tayo, sasalubungin tayo ng mga kuwan natin. Ayan, opya. Ay, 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 ay. Ito naman yung mga broiler nating bago dito. Ang pagkain na binigay natin, itong, ayan, feeds. Feeds na may yellow corn, halo. Tapos itong feeds na binigay namin, hinaluan na rin natin itong King's Vita Plus na feed supplement, no? King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Hinahalo na natin yan dito sa mga pagkain nila. O, tara, pasok na tayo sa loob at tingnan natin, alamin natin yung dahilan ng pagkamatay ng pabo. Yan, gutom na gutom na rin sila, oh. Yan, sasabuyan muna natin yung ibang mga manok namin nandito sa labas. Sabuyan muna natin kasi mamaya pag sinalubong nila tayo, nanunuka yung ibang pabo kasi gutom. Tara, let's go. Ayan o, bigyan muna natin. Kailangan busog muna itong mga to. Oh. Yan, nilaparan ko ng latag kasi nag-aaway ito sila. Nag-aaway kasi sila pagka maliit lang yung latag. Yan. Maganda yung malawak para kanya-kanya lang silang kain. Yo, tara, ito. Yun, oh. Laka, ano nangyari dito, oh? Ayan, nabalatan yung kanyang balahibo dito sa side. Yan, oh. Yung kabilang side, okay naman. Ang laki na nitong pabong to. Inahing pabo. Siguro nasa mga 3 kilo to. No, siguro mga 3.5 kilo. So ito, nangatanggal yung mga balahibo niya dito.
Doon naman sa loob, yan, may mga nakatanggal ding balahibo dyan siguro. So galing na siya dito, either inaway siguro siya. No, kung may kumuhang predator sa kanya. No, baka pinasok siya dyan ng predators. Dito kasi siya nakatira. Or kung pinagtulungan ng mga lalaki nating pabo, kasi meron tayong tatlong lalaking pabo dito, puro mga agresibo. Isa rin yun sa posibleng dahilan. Yan o, may mga sugat siya. May mga tinutuka yung katawan niya. Sus, kawawa. Sayang. Ayan o. Yan, may mga sugat siya. Itong kabilang side talaga, siguro natumba siya. Pagkatumba niya, ay binanata na yung kabilang side ng katawan niya. Nangitlog na ba to? Sayang. Wala naman siyang yung parang kagat ng ahas. Wala naman siyang ganon. Maliban lang dito sa itong binanatan niya tagiliran niya. Ayan o. Sumusugod na yung mga gansa natin sa ibang pabo dito. Ayan o. So wala siyang sakit. Nangyari lang yun, inatake siya ng predators na di natin alam kung anong predators ang dumali sa kanya. Suspetsa namin, yung mga lalaking pabo din ang dumali rito. Kasi tatlo, kaya't kailangan na natin bawasan yung lalaking pabo. Ang plan namin, isa na lang yung ititira namin doon sa pabong lalaki. No, kasi yun nga naobserbahan din namin, kapag nagsasampa, ay nag-aagawan sila. Ayan o, laki na nito. Sayang. Nabawasan na naman dahil sa predators. Ayan o, yung iba nating alaga, ayan, nangingain din sila. Yung ibang mga sisiw, sinali na rin namin dito, tinanggal na namin doon sa loob para makasama sila dito. Ang bilis nilang naubos yung kinakain nila kanina. Yung mais nila, tsaka yung feeds na binigay natin. Bihira lang to mamatay itong pabo. Actually, madalas ang namamatay manok. No, pero sa mga pabo, matibay ito. Nangyari lang to sa mga ganitong pagkakataon yung mga predators na dumali. Sayang. So yung dala ko mais, yung pinagtutulungan din nila. So yun po, no, sa mga naka-experience din ng ganito sa pabo, paki-share naman ng inyong tingin kung anong dahilan, anong mga dumali sa pabo nyo sa ganitong nangyayari, no? So yan, binanatan na yung tagiliran niya. Hindi naman siya, ayan, isa sa suspect na to.
Gansa. Pero alam ko ang mga gansa ay walang problema. Okay yan. Ang delikado, ang duda ko ito. Itong mga lalaking pabo natin. Ayan. Ito. Saka isang lalaki. O, tatlong lalaki pabo meron tayo dito malalaki. Ito nga, may sugat-sugat na rin to. Kasi lagi silang nag-aaway ng mga lalaking pabo. Ito. No, ito, may mga sugat. Ayan oh. Yan, sila-sila yung mga nag-aaway. Oh, may mga sugat yan. Kasi pag mayroong mga mangingitlog ng pabo, pag sumampa yung isa, ba si black, sumampa yung black na yan, susugurin siya nitong dalawa. Kaya hindi pala po pwede talaga pagsamahin to. Mas maganda kapag ka tayo'y magpabo, ihiwalay na lang, no? Magkakahiwalay. Halimbawa, kung tatlong lalaki, tapos 15 na babae, ilalagay mo yung limang babae dito, isang lalaki. Sa kabila naman, limang babae, isang lalaki. Pagkahihiwalayin sila, hindi po pwedeng pagsamahin itong mga lalaki. No, based sa experience natin ngayon. Although, bihira lang itong mangyari, pero sayang din kasi. At naobserbahan ko rin na kapag sumampa yung isang lalaki, sinasapawan ng isang lalaki na naman, kaya ayun nangyari. No, minsan ay hirap mangitlog yung mga pabo dahil doon. Kasi hindi sila nagtutuloy doon sa ano, pagbi-breed dahil doon sa mga nag-aagawan ng mga lalaking pabo. Ayan, pinagtutulungan na nila yung mais. Ayan oh, tatapang. Ang tatalas din kasi mga tuka nito, mga pabo natin. Ayan oh. Oh. Yung manok na dati na susugatan din dito. Nakikipag-away yung manok sa pabo. Ayan, may mga sugat sila oh. So ayun oh. So yan yung ating na-experience ngayon. At titingnan natin kung anong mga pwede pa natin gawin. So yan ang suspetsa ko ngayon. Mga lalaking pabo ang dumali sa kanya. Yung tatlo pinagtutulungan siya. Kaya ganyan nangyari. Yan, sayang naman, kawawa. So ayan po no. At ito ay bagong learnings na naman sa pag-alaga natin ng pabo. No, para ayan, mag-update ulit tayo ng mga gagawin pa natin. Tulad no, tapang. Kailangan natin i-update na naman yung mga pamamaraan natin dito sa pag-alaga ng pabo. No, titingnan natin kung ano pang magagawa natin para mas mapapa-improve pa lalo. So yun po, no, muli po, maraming maraming salamat po. Thank you for watching po.